Sino may sabi sa'yo mali?
Eh sa warehouse yan eh.
Oh, asan?
Eh dapat yung sasakyan lang eh, illegal parking lang.
Nasaan ko kinuha?
Diyan lang naman eh. Hindi naman, kalsada gilid, hindi naman kasakop ng kalsada eh.
Nasaan ko kinuha? Oh, kalsada. Ikaw nagsabi, kalsada. Oh.
O, alam ko talaga kasi mali yung ginagawa mo.
Alam mo ba ginagawa mo? Baka gusto mo, padampot kita.
Gutter yan. Anong mali?
Gutter, gago ka pala eh.
Hoy!
Mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Vito Cruz. Tapat mismo ng De La Salle mga kayon. DPW Highway Division District 1 mga kayon, kasama natin syempre. Massive clearing operation. Yun, yun. Sir! Wala masyado rito sa pagkakaalam ko mga kayon. Wala dito. Massive clearing operation mga kayon. Kasama natin DPW Highway Division District 1. Actually marami, pati QRT kasama natin dito, pati District 5. Burn.
Right. Go Malone.
July! Nasa bangketa kasi mga kayon, kaya bawal na bawal yan.
Jen. Jen. Gago, may butas, may butas. Charot. Hoy! Sakay Jen, sa unahan tayo. Wala dito eh. Go, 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 go! Hey! Mga kayo, nagkakatakbuhan. Jen, Jen! Jen, babay mo si Jen! Sabi ko na, babalikan. Stop, stop, tawagin mo si Jen. Tawagin mo si Jen. Clint, ito yung nakara ni Richard eh.
Pedro Hill. Pedro Gil, mga kayon. Babato, nababato. Mga kayon, takbo, baba, akyat, takbo, baba, akyat, paulit-ulit. Nililinis itong buong kahabaan ng Taft Avenue. Kaya di tayo masyado nakakapagsalita. Dahil gawa na mabilisan, no? Mga trabaho ngayon dahil marami tayo. Kasama natin QRT, DPW Highway Division District 5, District 3, DPS. Pati na rin engineering, kasama natin halos lahat para sa isang massive clearing operation. Pero hanggang ngayon, konti pa lang yung laman ng truck. Kasi parang naabisuhan eh. Ang linis mga kayo, lalo-lalo na tong part na to. Itong tapat ng Philippine General Hospital. Sobrang dami rito eh. Kaso talagang parang ang linis nila ngayon. Halos wala na rin dito hanggang papunta doon sa may City Hall. Malinis na yan dahil lagi ako nandito dito, tambay rin tayo rito. Kaya talagang pagdating dito, wala na halos yan.
Halos karamihan ng truck na dala, wala masyadong na ikarga na mga nagbe-vending o mga nagbe-vendor. Talagang malinis. Pero antabayan natin doon, banda doon, kung anong susunod na assignment kasi pabalik na to ng City Hall eh. O baka iikot pa na isa pa. So tingnan natin mga kayon. Antabayanan nyo lang, day episode 1 pa lang din tayo mga kayon dahil sa dam sa bilis ng mga pangyayari, hindi pa tayo nakakabuo ng isang pang episode natin. Pero anyway, antabayanan nyo lang mga kayon. Hindi ko mabilang pero parang nasa 7 o 8 yung mga truck na dala ngayon. Pero pa yung mga e-trike na bitbit. Talagang massive clearing. Pero ang problema, wala pa tayo <laughs> nakukuha. So tingnan natin kung may mission failed tayo o mission success. Tingnan natin.
Yan o, daming bike oh.
Dito sa part na to kasi mga kayon na maluwag talaga rito eh. Mga parking ang ano rito eh. Problema, hindi naman tayo pwede kumuha ng mga nakapark. Gawa ng MTPB dapat yun. Halos lahat mga kayon pag nakita kami sa malayo pala, nagliligpitan na. So dapat talaga rito mas strategic, no? Kasi malayo pa lang, kita na kami. Alam niyo naman dito sa Taft Avenue, talagang matraffic. Nagbabalik.
Tanggalin mo. Tanggalin mo na. Huwag mo kami panoorin. Tanggalin mo. Ito, kaya ba isampay ito? Sampay nyo.
Okay na yan.
Oo, tao!
Ay, maano yan, ma.
Oo.
Ay, teka muna. Huwag niyo isali yung ano, sir.
Alin o?
Yung lamesa.
Hindi, lahat na nasa bangketa. Tinuro sa amin, lahat na nasa bangketa.
Oo.
Ha? Ito pa oh.
Aalisin na yan.
Eh, nandito eh. Ano sabi ni boss? Boss!
Demolition.
Oh, lipat.
Sa barangay daw po ito.
Ito. Boss! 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 Kanino to?
Sa akin po.
Sa barangay ba to?
Oo, sa
Barangay? O, ilipat sa barangay ha?
Oo. Patanggal natin ngayon. Oo.
Ito mo to.
Mga ngayon, Engineer Bulanon kasama rin natin. Demolition team kasama ng DPW Highway Division District 1.
Yan, kanino yan? Ito pa oh.
Pinapasampa ni General itong tricycle, motor.
Kaya niyo to? Ay, ay. Oh, sampa to, sampa. Abla, ito na.
Hawakan, hawakan. Ayun, hawak.
Abla! Ito na, abla!
Ito yung motor na. Ayala Boulevard mga kayon, DPW Highway Division District 1 Demolition Team, ayun, nandito sila Engineer Chief Bulanon, Joseph Bulanon, nandito din, kasama natin. Massive clearing operation tayo. Ah, ito titikitan, ayun, si Sir na magtitikit dyan, ayun. Para hindi na dadalhin kasi talagang
Oh, yun, yun, yun. Sampa na to, bilis na. Bilis. Bilis, mabilis tayo, bilis. Oh, tulong, tulong. Oh.
Ito pa, ito pa. Episode 1 pa rin tayo mga kayon.
MTPB, patikita mo. Ah, yun ang MTPB. Oh, tara, tara. Oh.
Ito, pinagkukuha yung mga tricycle dito mga kayon. Dito tayo sa may Carlos Palanca mga kayon. Tumitira na si Abla rito mga kayon. Kahit mag-isa lang oh. Dito naman mga kayon, quick response team. Dol! Dol! July! Carlos Palanca tayo mga kayon. Nandito ang DEPW Highway Division District 1. Episode 1 pa rin.
Puta, bitawan mo muna yung maso. Oo.
Mabigat to, mabigat to. Buking na, sakit niyan. Urong, urong, urong. King mga kayo, mabigat yan. Naiipit na si scientist. Nagagalit si Kuya, ito pa raw.
Hindi na yan eh. Hindi yan dapat kasali sa warehouse yun eh. Sa warehouse yung kinukuha niya eh. Tatanggalin yan.
Ito ka rin eh.
Ano yun?
Mali yung kinukuha nyo, oh. Sa warehouse yun eh.
Sino may sabi sa'yo mali? Sino may sabi sa'yo mali?
Eh sa warehouse yun eh.
Oh, asan?
Eh dapat yung sasakyan lang eh, illegal parking lang.
Nasaan ko kinuha?
Diyan lang naman eh. Hindi naman.
Nasaan ko kinuha?
Kalsada gilid, hindi naman kasakop ng kalsada eh.
Oh, kalsada. Ikaw nagsabi, kalsada. Oh.
O kalsada pero tignan mo may lane yan oh.
Tumigil ka.
Alam mo ba yung lane?
Alin?
Ayan oh, alam mo yung panguhuli mo.
Ha?
Ha?
Alam mo ba ginagawa mo?
Alam ko talaga kasi mali yung ginagawa mo.
Baka gusto mo, padakot kita.
Gutter yan. Anong mali?
Gutter, gago ka pala eh.
Hoy!
Uy!
Mali.
Huwag ka muna muna, ha?
Na, nagmura na to, nagmura na oh.
Hindi mo ako kilala.
Mali yung panguhuli mo eh. Ay, ayusin mo.
O bakit tumatakbo ka?
Hindi ako tumatakbo.
O ano? Ano?
O ano rin oh.
Ha?
O bakit mananakit ka?
O ano?
Mananakit ka. Mali yung panguhuli mo na nagkakatwiran lang ako.
Bakit nakikialam ka? Ha?
Kasi mali naman talaga eh.
Huwag ka makialam, hindi ka bukas sa trabaho mo amin, ha?
Huwag ka rin magmura. Ugag ka.
Ikaw nagmumura, gago.
Ikaw rin oh, ano? O sino nagmumura? Ano?
Ikaw nga nagmura eh.
Eh, naririnig niyo, nagmumura rin siya. Nagmumura din siya. O, huwag mo kami sama.
Relax lang
Kitang-kita sabi.
Kaya kayo nagmumura.
Na-record yung pagmumura mo.
Eh, siya rin naman kasi sir.
Mamaya, langgabin ka rito, gago.
Alam ko yan, sir, pero mali naman kasi talaga, sir.
Paano mo nasabing mali? Tama kami.
Hindi kasi hindi, daanan ng truck yun eh.
Hindi namin kukunin yon pag mali kami.
Daanan ng truck yun, sir eh. Sa warehouse yun eh. Mali naman talaga eh.
O sa warehouse yun, nasaan? Nasa warehouse ba? Wala sa warehouse, di ba?
Halika na, halika na, halika na. Huwag mo magmamaksaya pa oras namin dyan.
Steve,
Tama, hindi rin eh. Tama yun, para malaman din ni Isko yun.
ano ba yung sasabi mo, tol?
Hindi, tama. Mali naman kasi, sir. Eh. Sa truck yun, hindi naman dapat sa kanila yun.
Yung nasa bakal.
Oo, hindi kanila yun, sir. Dati ang inuhuli, illegal parking lang eh. Tama naman ako eh. Tapos nagmuro din siya. Eh, nabisit din ako eh. Gago siya eh.
Pag ano, sir, diretso na lang kayo sa City Hall pagka gusto nyo magreklamo.
Mayabang, malalaki lang.
Para at least alam natin.
Sira ulo siya eh. Dapat na Yorme, tanggalin mo yung unggoy na yun eh. Opo na po, pasensya na po.
Sige na, tol, okay na.
Sayang yung serbisyo ni Isko kung gano'n yung taong gago yun.
Sige na, sige na. Okay na.